Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs ay panibagong ulam na naman ang ating lulutuin. Meron nga po pala tayo ditong apat na pirasong hindi naman po kalakihang mga pusit.
N.
Pagkabili ko nga po pala sa mga yan mga kalalabs ay ibinabad ko na po pala sila sa asin. At akala ko nga po yung mababawasan yung kanilang amoy kapag nilinisan ko na sila, pero hindi po, takanay do, mabaho pa rin. Eh wala po tayong magagawa mga pusit yung mga yan at dumadami rin po yung mga langaw, takanay do. Ay sa labas ko na nga rin po pala nilinisan, binalatan at tinanggalan ng mga lamang loob itong ating mga pusit para naman po hindi po gaanong mga amoy dito po sa ating lababo, takanay do. At wag na nga po pala tayong magreklamo sa ating mga pusit. Alam naman po nating masasarap yung mga yan. After ko nga pinakalinisan yung ating mga pusit dyan mga kalalabs ay hiniwa-hiwa ko na po yan.
An.
At siguro naman po may idea na kayo kung ano pong lulutuin kong ulam. Kung iniisip nyo nga ay magluluto po ako ng adobo ay mali po kayo dyan.
At am.
De. Piprituhin ko nga po pala yung mga yan mga kalalabs at gagawin natin silang kalamares. O naniwala ka na naman sa ating mga kalamares.
S.
<laughs> Hindi po pala kalamares yung gagawin natin.
Up.
After ko nga hiniwa-hiwa itong ating mga pusit mga kalalabs ay syempre lilinisan at babanlawan na naman natin yan. O siguro po napapaisip kayo kung anong lulutuin natin sa ating mga pusit ni. O sige po, clue. Parang adobo rin po siya. Takanay do. At siya nga pala mga kalalabs, two hundred pesos po ang kilo sa mga pusit ngayon at kalahating kilo lang po yung aking binili. O diba, para lang po magka-idea kayo kung magkano po yung presyo ng ating mga pusit mga kalalabs.
At
Ito na nga po mga kalalabs, ang lulutuin nga po pala natin ay bistik. Ayan, pusit bistik po.
sim.
Simpleng lutuan nga lang po pala yung gagawin natin dito sa ating mga pusit at sabi ko nga po ay mag-steak tayo at kakailanganin lang po natin ng ating mga kalamansi dyan, sibuyas at bawang at paminta na rin mga kalalabs.
Pagkatapos
Tapos nga po mga kalalabs ay pagsasama-samahin lang po yung ating mga hiniwang bawang, sibuyas at pigain na rin po natin yung ating mga kalamansi dyan. At syempre rin po huwag kakalimutan ng ating toyo. Tansyahan nga lang pala yung ginawa ko dyan mga kalalabs at nasa sa inyo pa rin kung paano nyo po siya titimplahan. After nga po natin ilagay yung ating toyo dyan ay lalamas-lamasin ko po yan at i-rest ko muna yan ng mga thirty minutes para po maglasa talaga. At syempre tapos na po yung thirty minutes at kailangan na po natin siyang iluto. At sabi ko nga po mga kalalabs, simpleng lutuan lang po yung ating gagawin.
to
Pagkatapos ko nga po silang i-marinate ay pakukuluan ko lang po sila. O diba napakasimple lang mga kalalabs, caring-caring nyo yan, takanay do. O diba kumukulo na siya, hayaan lang po natin siyang kumulo sa mahinang apoy mga kalalabs at konting halo-halo na rin. O syempre dapat i-check rin yung ating mga pusit dyan kung luto na.
on.
Sabi po kasi nila pag nasobran po sa luto yung ating mga pusit ay kukunat, pero parang hindi naman. At kapag feel na nga po natin luto na yung ating mga pusit ay budburan na po yan ng ating mga onions. O diba, pa circle-circle na onions para naman talagang steak. O diba, pang malakasang pusit steak. Takanay do. O diba, another day, another ulam at for sure gaganahan na naman tayong kumain. Takanay do.